Uni, utik ang mga pigsarabi kayan. Pig-utik ang mga pigsabi nindong mga kalokohan na yan. Nasabi nindo, ang mga taga Rapu-Rapu daa, mga aswang daa. Oh. Mga taaswang da kita, guys. Mga aswang da taga Rapu-Rapu. Dai man ako matugot kayan. Naarog ka ng mga pigisabi nindo. Makadagiton baga yan. So nagsabi kaan, taod-taod, madyan ako sa imo. Ha, putunta ka kang pigisabi mo ngaan. Taod-taod na banggi maduman ako. Makadagitong ka, ha? Maduman ako. Fake news magaan.
A few moments later.
Kumanda ka. Iyo ini ang magic langis ko. Igwa ini ki glutathione. Kaya maputi na ako kaini. Igwa ining glutathione. Ay, nagsabing, mga aswang kami taga Rapu-Rapu. Ha? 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 Takaw ng tana! Sibawan taka! <laughs>